Hello everyone! Welcome back to my our channel. Please subscribe this but button para meron kayong update sa aking vlog. Hi everyone! Today ay nakabili na ako ng pang ano-ano ko sa mukha. So alam niyo na. So wait lang, hanap lang tayo ng mapapatungan ng ating cellphone. So wait. So today ay wait lang, hanap lang tayo hindi babasagin, nakakatakot kasi. So today ay ano, nakabil, ano, pinabili si, ano, ah, <laughs> tawag dito mga te. So guys, may sarili na akong make-up. So ipapakita ko lang yung ano, kung hindi ko na, bubuksan ko lang yung box pero yung, so tina tinatry ko lang siya sa kamay ko. Ayoko siya ilagay sa mukha ko kasi hindi pa ako marunong. So wait, lapit natin yung, ayan. So eto guys, inuna ko, lip gloss siya. So ayan. Kita na, ayan guys. Papakita ko yun mamaya yung kulay niya. Ay, na yun na nga. Kasi nga, um, di pa ako masyado marunong mag-makeup guys kasi first time ko lang kasi mag-makeup. Ay, ayaw pang mabukas. <laughs> Ayaw pang mabukas. Ang hirap bukasan. Lip, ito. Ito pala bukasan guys. So, ito siya, lip gloss. Maganda-ganda naman siya mga te. So, thank you kay Papa and Mama sa bumili ng aking mga makeup. Favorite ko kasi mag-makeup, makeup. <laughs> Yeah. So, hindi ko siya tinatry sa aking face kasi hindi pa ako marunong. So, ito yung mga, ito yung brush guys. So, sa kamay ko lang ga, and then, and then, kukuha, and then, and then. Wait, wait, wait. Ayan na, wait lang. Guys, kami. So, alam ko pang mukha. <laughs> Try natin. Lambot nga kasi. Pang makeup ba yan? So, <laughs> dapat hindi tayo nakasalamin mga kaya. Dapat tatanggalin natin yung salamin. So, kunyari lang nag-makeup ako. Ang lambot-lambot niya. At saka na yun lang siya dineliver na yung, alam mo na yun mga to. So, wait. Ano na ata eh. Siguro, five ba? Thursday siguro ngayon. Kasi ito po pa yung mga iba ng mga pang-cheek siguro yung mga iba. Ito guys, pang-cheek siguro ito. Tama.
<laughs> Papaturo pa kasi ako guys sa ninang ko kasi hindi na ako mahilig, mahilig ng makeup. So, magpapatutorial, tuto, tutorial, <laughs> tutorial. So, ilabas muna natin mga brush. Wait. Wait lang, wait lang. Ang hirap niyang kunin. So, wait. Lagyan na lang natin dito sa table. Kasi pag nawala, patay tayo. <laughs> So, ito guys, ibababad ko pa siya sa mainit na water. Yeah. Yeah, yeah. So, isa-isa natin siya ibabalik dito sa plastic. Ayan, plastic ng brush. So, I can't see. Pang mata guys, to siguro. So, try natin. Tanggalin natin yung salamin ko. Ah, di ba? Kunyari lang. Kunyari lang mga te. <laughs> Excited kasi ako. Ayan. Maliliit na brush. Ay! Ayun na nga ba sinasabi ko mga te? Ayun na nga ba? Ah, ayan guys. Maliit na brush. Pero, yung isa naman pwede naman siguro pang lips. Or, pang, ano. So, dalawa yung bra, ano ko guys. Ayan. Ang galing, no? <laughs> Ako guys, mahilig ako. Pero gusto ko sa salamin. Practice lang ako mag-brush mga te. Diba? Pero huwag yung pag ganyan, pag ganyan pahiga. Ito pang kilay ito mga te, brush ng kilay. So, balik na natin yung ating mga brush. Update ko kasi kayo mga te. Hmm. So, ayan. So, isa natin sila ibabalik kasi hindi ko kasya. So, ito guys, itatago ko muna ito sa cabinet ko kasi wala pang bags kasi ito ko. Bags, bags yan. Bags, bags. So, ayan. Ayan. So, ilang siya binili ko. Sobrang excited ko guys. Binuksan ko na agad. Hindi ko lang naipakita yung pag-unboxing ko mga ito. So, ito guys, may pangkilay siya. Pangkilay yan. Sa, ito guys, pang, ay, ano, eyebrow, ano, eyebrow.
Sabi kasi ng papa ko, mas okay na yan guys sa akin mag-makeup. Wait lang, ayaw ko mabukas. Makeup artist. Nalala ko guys. Ganoon. Wait lang, nasisingkot ang aking hair. Ay, aking mata. So, ito na guys. The moment of truth. And truth. Ayan guys, ito na yung pinaka ano niya. So, ito, ayun pala, may nakalagay pala, may brush. Tapos may pencil. Dito yung, ito yung brush pag nakaharap sa akin. Tingnan niyo guys. Ah, brush. Dalawa po yung brush at kilay ko. So, dahan-dahan natin siya. Aray, aray ko. Ito guys, brush. Ano ba yan? Yung ginawa ng nanay ko. Wow. So, tingnan natin siya sa hands ko guys. Kasi, ooh. Yes. Ano ba ito? Natatalo ba ito? <laughs> Natatalo ba naman siya ng dito? Wala naman. Ayun guys. Yung pinaka ano na yun. Diba? Brushan ko to. Oh. Ayan. Kailangan nyo guys ikot to. Ah, diba? Hawakan nyo na lang yung pinaka ano. Oh. Diba guys? Pero dahan-dahan kayo maglagay nito kasi feeling nyo na mapuputol siya. So, ayoko talaga siya ilagay sa mukha ko kasi hindi pa ako marunong. So, nine. <laughs> Alam niyo ba guys na pinaka-favorite ko na. Wait lang. Ayaw niya ma- So, na-try na natin itong tatlo. Paghihiwalay natin yung napapakita ko sa inyo. So, later guys, gagamit ako ng wipes para tanggalin yung sa kamay ko. Yeah. So, next, ito. Oh my God. <laughs> Oh my God. So, ito guys, hindi ko alam kung ano to. Ayan, red siya. By all red na siya. Pero, hindi ko alam to kung lip, ano ba to. So, ito guys, naibabalik naman siya kanina. Madali lang, madali lang siya ibalik. Kulay pula siya. Kulay pula yung ano niya. So, parang, ano ba to? Apple ba to? So, parang design ng apple.
Sana ako man. Ayan. So, eto guys, yung pang ano sa ating mukha. <laughs> Ang hirap anuhin yung mga ganito. Wait. So, kailangan pa talagang cut-cut-in. Kot-kuchin. Pang ano na to, pang kilay guys. Ito guys, yung pang ano sa face. Ah, uh, ilalagay mo siya dito. Tapos, tapos ilalagay nyo, di ba? <laughs> May ganito kasi ninang ko mga te, alam na alam ko na yun. Pero ito muna unahin yung gagamitin. Ito. Tapos yung next, may mascara kasi ninang dati. Ay, yung ano, uy, kamay niya yung makeup. <laughs> Kamay niya yung makeup. So, dito ko na inaano. Pero ayoko guys, ilagay siya sa kamay ko. So, ay, ito pang lagay dito sa mata. Ayan. Kitang-kita nyo, may instruction siya. Pero yung China, hindi nyo maintindihan, no? China kasi. <laughs> So, buksan natin mga te. Tatry ko siya iguhit sa aking hands, pero ayoko sa mukha ko. So, if you can see, mahirap siyang kutkutin ng pinakaganito niya. <laughs> Eyeliner ba ito? Mukhang tanggalin natin yung plastic. Ay, G. Ayaw niya nga bukas. Wait lang, hanapin natin. Tanggalin natin ito yung mga plastic to. Kasi, ito yung pinaka-doorbell sa kanya. Oh my God. <laughs> Oh my God. Kasi tingnan mo naman kaya ayaw mabukas kasi oh my God, oh my God. Wait lang, wait. Wait, wait lang. Kasi naka-plastic pa siya. Naka-double. Ano ba to? Kaya ayaw mabukas. Kasi sana hindi siya matapon. <laughs> Ay, na. Oh. Ma-adjust pa to. <laughs> So, ito pang mata siya. Ito pang mata to. <laughs> Ay, G. Ano pala? Ididiin parang ganon. Ayan siya. Pang mata pala to. So, ito guys, may plastic pa. Pero yaman niyo yung plastic mga te. Sabihin ko kayo ba pang eyeliner ko sa mata. Mama! Mama, pang ano sa Ay, hindi ko alam kung ano sa Pang, pang mata to guys, hindi alam nila. <laughs> Kasi guys, nakita ko, ayan ah, karton. Tinanggal ko lang yung plastic to kasi box. So, balik na natin siya sa box. So, so lang naman yung ano ko. <laughs> So, tinitingnan ko, wait. Simply Prior Makeup Milk. Ang proud that I the brightening of texture is the light of break. At the ah, wait lang, hanapin lang natin yun. Ano, ano, ah, saan na yun? Yung pinaka, pinaka. Mm. Oh, ito yung pinaka jelly-jelly niya. Ito yung napanood ko guys. Pang ano din yata ito sa mukha din. Ano siya, Lamila. <laughs> Lamila yan. Lamila. Ang lamig niya, te. Pero galing pa yata itong freezer. <laughs> Freezer ba to or ano? <laughs> Ay, siguro, ano eh. So, ayun, maganda naman siya. Super cool. Eto na, dalawa na. So, ito mo. Papakita ko lang ah. Pero tinesting ko lang sa aking kamay. Ito guys, yung napapansin niyo sa kamay ko ay marker lang yan. <laughs> Kasi, I don't know, wow. Pero ayoko siya gamit. Ano ah. Ano pala ito? Mascara to mga te. Wait lang, tingnan nga natin. Mascara ba to? Hmm, ito yung mascara to pag itim. Mascara yan. <laughs> Mascara yung mga te, kaya don't worry. Alam ko yun. <laughs> Next, eto na ang eyeshadow natin. Mahirap itong buksan ha. Ay ano, kuhanin muna. Pinakalaman naman, naman, naman. See, eyeshadow na siya mga te. Pero ang pinakamaganda ay, ano, ang ganda ng mga te.
Best ever. <laughs> Hindi ako makangiting. Ano kasi? Okay. Ginamit ko na siya kanina sa kamay ko. Oh my God. Ang sa kinakabahan na. <laughs> Ay. Ito lang. Ayaw mabuksan. Ay, ayaw masara. <laughs> Mm. That's all, guys. Pero muna, tanggalin natin ito. Kuha lang ako ng wipes, guys. Kunin ko lang yung wipes. Wait lang.
Ha? Ito, bida, meme.
This is so cool! Ayan na. Ito na yung wipes. Kuha na tayo. Good. Second wipes, mga be. Ayan na, guys. The moment of truth kung madumi ba. Kung matatang. Oh my God. Ayan. Yeah. Diba guys, ang dumi. Hmm. Ang dumi ah. Diba? Ang ganda. Pero unang-una ay disinfect muna natin ano itong mga mga box. Kasi galing sila ng ibang bansa. Hmm. Ayoko. Magka-germs. Mga box lang kasi ano to the moon, to the trip, to the moon, to the trip. Kasi malay mo may germs yung ano.
Kasi bago natin siya ilagay sa aking cabinet, ano muna natin siya. Disinfecting natin. So, ayoko siya magkadumi. Kasi, ano, what is, parang siyang gold. Gold to gold. <laughs> Making pretty pala. <laughs> Making pretty. Pero bago muna ako mag-buy, samahan niyo muna ako mag-ayos ng aking gamit sa um, cabinets. Dinisinfect ko to kasi ayoko malagyan ng virus, ayoko malagyan ng germs sa mga damit ko, you know. You know is damit. Cabinet, damit. Pero ito ay hindi ko ilalagay sa drawer kasi ayoko malagay yun sa gamit ni mama, you know. Ito, lalagyan na. <laughs> Siyempre, ang pangkilay. Siyempre, maganda dapat tayo sa kilay. Yan na. So, ito ay tapon natin ito later. Lagay muna natin dyan. So, tara guys, ayusin muna natin yung aking diba, ano, um, cabinet para may space ng mga makeup ko. So, let's go! Lagay ko muna dyan yung makeup ko, guys. Ayan. Ayusin muna natin yung nasa cabinets. Cabinets talaga, cabinets. Medyo lisod natin to. So, so, uy. Ano pala mga guys, may space na pala sa akin. <laughs> Kailangan ayusin natin yung t-shirt ko. Kunin ko lang guys yung mga makeup ko. Ayos ko muna dyan lola ko. Eto na! Kinuha ni Lola yung unan niya. Kasi doon kami matutulog sa kwarto ni Mama. Kasi sobrang lamig doon. Dito ang init. So ito ay sa baba na lang. Or think dito na lang kasi gagalawin niya yung mga makeup ko.
Wait lang, dikit natin siya sa pader. Ay, baligtad. Saan ko ba na Wait, dito. Hmm. Uy, gago! Ih! Ay! So, I think ganyan na lang kasi hindi dito yung mga oops. So, I think sa baba na lang ito malagay kasi baka bumagsak. Ito yung mga makeup ko na mamahal. Ito na lang, gilid. Ama. Next, baguhin natin. Ay!
So guys, <laughs> nakakaloka guys, may palaka sa kusina. Yung ano ko guys, so ito, ay, pakita ko pala yung ano niya. So, so ito na pala yung aking makeup. So, dyan ko lang muna siya nilagay kasi ayoko dito baka bumagsak. So, dyan muna. Then, alam nyo ba guys, yung pag, yung pagbalik ko dito sa kwarto namin, dito sa kwarto ni mama kasi galing ako doon, tapos, tapos may palaka pa guys, nakakadiri. Kaya, nag, kaya ayun guys, nagkasigaw-sigaw ako. Sumigaw ako guys, kaya ayun. So yun lang guys, bye! Ay, wait. Ayun lang. Yun lang guys, bye!